May pasalubong ka kay Rowan ngayon? Ha?
Ah.
<laughs> Hi, Kabebe! Magandang buhay! Hi ka!
Ay,
Saan tayo pupunta?
sa school ni Ate Chichi.
Susunduin si ate! Sumabit! Ang dungis! <laughs> Smile na! Antok na yung bata! Ba't pag sumasakay ka ng tricycle, natutulog ka? Ah?
Siyempre.
Ano?
Siyempre.
Anong siyempre? Tignan niyo po si Rowan ng sweet.
Eh, sleepy ako.
Ah, sleepy ka. Ang sweet po niyan, lagi nakahawak sa kamay. Oh. Love mo, mama? Love you.
Sino ito?
Sasama ka? Sama kay Papa, sige.
Chay chay ikaw.
Bakit?
Kikits niya ako.
Ah?
Kikits niya ako. Malamang, ayaw mo, ayaw mo na hindi kita kiss.
Oh.
Gusto. Gusto mo pala, ba't mo pa sinasabi?
<laughs> Oh.
Siyempre.
Gusto pala Ah?
Malamdaman ko. Malamdaman ko.
Maramdaman mo? <laughs> Ano daw?
Malamdaman?
Ah, love mo si ate.
Hmm.
Mm, na-miss mo si ate, no? Eh? <laughs> Love, love niya talaga si ate niya. Pag uwi niya po, kakatuwa yan. Pag uwi ng ate niya, kikiss na siya. Tapos maghahanap siya ng pasalubong. <laughs> May pasalubong ka kay Rowan ngayon? Ha?
Ay!
<laughs>
Sana may pasalubong ko sa akin.
Wag ano.
Pag uwi.
Ay. <laughs> Dito ka na nga lang kay Mama.
Ay, meron pala. Parang meron ako dala ngayon ah.
Small bag lang po siya ngayon dahil nag-e-exam sila.
Parang meron ngayon.
Ayun ang gamit niya yung bago niyang bag, oh.
Ito na. Lalabas ko na.
Halika, Rowan, dito ka na kay Mama.
Lalabas ko na pasalubong ko.
Anong pasalubong ni ate? Tada!
<laughs>
<laughs> Ayaw mo nun, heart? Ha? Love ka daw ni ate.
Ayoko ng Ako eh. Punta lang tayo sa five eight eight. Sige. Ayun lang. Yan. Yan na. Yan.
Sa Richan tayo.
Maritan!
Mm-mm.
Bili tayo play. Ako dahil bili na ta tayo. Bili mo ako.
<laughs> Nandito kami sa five eight eight.
Pati blebe meron.
Ayun o, sizzling plate.
Kailangan pa ba natin?
Ayun na, mga rawan.
Alam ko mahal yung sizzling plate.
Hindi maganda.
Gusto ko din.
Skateboard. Share na lang kayo.
Uh, pagbabae to Rowan eh.
O, tatlo naman yun eh.
Yung ah, pagbabae naman. Yung chicken, yung chicken, yung chicken, blebe.
Bawal ang Beyblade, please. Bawal.
Uy.
Sasakit ulo ko sa'yo.
Uy.
Di ka pa marunong mag-play. Ano naman yan? Ay, bawal baril, be. Pulis ka. Pulis ka.
Ma, sabi mo papamigay mo siya ako eh.
Ah.
Inano sa ano, sa Christmas party namin.
Pulis talaga.
Tagal na ng Christmas party, tapos di mo pa pinapamigay.
Sa birthday mo na lang para tipid.
Uy, please.
<laughs> Alin? Bawal Beyblade. Tapos yan, oh.
Yun hindi na lang ilaw.
Huwag ka mag-gun.
Gusto ko yung ilaw.
Bem. Bawal. Be, huwag ka mag-gun. Diba pinalaro ko naman sa'yo yung gift mo nung birthday? May nagbigay sa'yo yung gun? Oo, yun na lang. Balik mo, saan mo kinuha yan?
Hmm.
Iba na lang.
Bebli na lang yan na ilaw.
Nasaan dyan?
Ayun o.
<laughs>
Di ba ito yung dati ginagaya tayo?
O, ma, huwag kang maglaro ka mag-isa mo, ha?
Wow. Mama, di ba ito yung dating ginagaya tayo?
Huwag nang, huwag mo kaming kinukulit.
Hello?
Paano to?
Matapang yan.
Anong matapang? <laughs> Matapang o matibay?
Matibay.
Matibay, hindi matapang. <laughs> Siyempre, ano yan? Hindi, hindi sila matibay.
Ano sila?
Marupok.
Pulupok.
Peke.
Peke.
Mm-mm.
Peke daw.
Mm-mm. Fake, fake.
Fake, fake. Ede, Rubik's Cube na lang, balay na lang.
Mama, bibili ko isa <laughs> Rubik's Cube. Ano na naman yan?
Liit ng marker.
Chi, di ba bawal to?
Yun na lang. Yun na lang.
Ah?
Yoyo. Diyan naman dumidikit yun.
Dumidikit sa ano, bawal laruin sa loob ng bahay, no?
Uh-uh. Yoyo na lang. Kaya iba na blade.
Ah, hawakan mo yung, hawakan mo yung sandok.
Sandok, sasandukin kita.
Ano yun? Tignan mo yung kinuha.
Eh, ito na blade.
Beyblade ba yan?
Ano?
Ganito na blade. Maganda to na blade.
Saan? Paano nilalaro nga?
Di mo naman alam kung paano.
Paano yan?
Paano?
O, sige. Ta- tignan mo, hindi mo nga alam. O, tara na. Yan na lang. Kaysa Beyblade. Yan na lang, Rowan.
Doon alam kung paano yung Blade ko?
Ayun, oo nga, yung blade blade niya. Oh, nasa bahay na po kami. Hmm?
Ay!
Tignan nyo, kinuha din siya ni Papa niya ng Beyblade. Mamaya may iyak-iyak.
Subuan na lang kita.
Ali naman.
Oh, sarap pala ng ulam.
Subuan na lang kita, no?
Tinolang paa ng manok. Busy ng mga batang maglaro. <laughs> Minsan, umakyat sila. Minsan naman, sina si Mayong bumababa rito. Kung saan lang nila trip. Hmm? Usap, nag-uusap, usapang outing, oh. Nag-empake na daw. Tingnan niyo yung tubig ng fish pond. Konti na lang. Di ko pa, di pa rin ako nakapag-decide anong itatanim ko ng bogie sa labas. Pero, ayoko kasi dito. Gusto ko kung orange lang siya. Kaso, yan, una, ganyang color, maganda. Tapos, parang magla-light. Pag malaki na, magiging parang pink. Tapos, brown. Feeling ko ito na lang talaga gusto ko. <gasps> Ayan. Ito na lang kaya. Tapos, i-mix ko yun. Ito, tsaka yun. Ano po sa tingin nyo? <laughs> Ito maganda yung pagka-orange niya. Kaso, yan o. Hindi siya masipag magbulaklak. Ay. <laughs> Eh, daming maliliit. Pangdaing. Maliliit na tilapia po yung madami. Sabi ko yan sa tamang-tama kung matuyo sana, no? Pwede nang magpaabang ng kubo dito sa gilid. Yung kahit bakal na lang muna. Alisin na to. Nasulit naman po siya na. O kung ano, wag na lang kaya magkubo. Pwede rin naman.
Ganyan na lang. Ewan. Paano ba? Maganda rin kasi may kubo po. Minsan gustong kumain sa labas yung gabi. Bagay dito pala, naglalatag lang naman pala dito. Kasi ngayon, hindi na masyadong natatambayan din yan. Di gaya po dati. Gamit na gamit sa amin. Ngayon, pag ano na lang, after ng mga boys kumain, dyan sila nagpapahinga. Kami, ako, bihira na dyan. Tsaka, ano na, marupok na. Kaya, isa din pala yun sa dahilan. Kaya hindi ko na pinupuntahan. Para yung mga bata hindi na rin gumaya. Pasamay na, yan oh. Nagbabrown na naman yung grass. Naynay! Ba! Aba! Grabe po yung hika ni Naynay kagabi. Pag umaga, okay siya. Parang walang sakit. Kagabi eh, wala akong tulog. Naynay! Ba! Saan tsinelas ng baby ko na yan? Na? Uy, madumi yan! Lika! <laughs> Saan kaya yung pogi kong baby? Wala yung pogi kong baby. Ah. Nay, madumi yan. Ayun ang pogi kong baby. Ay! Ah, sige. Kilabang ko na sana. Sino si Nene? Babaw. <laughs> Ay, <laughs> sinisilip pa. Oh. Ay. Ay. Ay, nako. Rowan! <laughs> Babaw! Anong kulay ng karabaw na eh? <laughs> Kulay red. <laughs> Ay, nako. Bawal umabol. May asma ka ngayon. Tawag mo na lang. Karabaw. Nasaan na? Oh. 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 Yun oh. Oh. Balik doon, balik.
Hmm? Ano? Hindi ka mapakali. Ayan. Ikaw talaga ang pinakamalikot na bata. Mm. Oh, tapos, <laughs> oh, oh.
Mama!
Bahala ka niyan. Hindi kita tutulungan. Ah. Oh, yun na si Papa. Mapagalitan ka ni Papa dyan. Ah. Oh, bahala ka. <laughs> Anong, eh. Oh. Oh.
Mimi!
<laughs>
Mimi!
Ang kulit mo na eh. Ayan si Papa. Ayan si Papa. Oh, Papa. Tawag mo si Papa. Wala, madumi na yan. Yung mga batang to. Wala nang laman. Ay, Papa, oh. Basa ka. Tara, ligo ka na. Wala nang laman to.
Mama! Mama!
Hindi natin alam kanino to.
Mimi! Mimi!
Ah, mi, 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 mi.
Mimi! Mimi!
Good morning na po ulit <laughs> mga kabebe. Hindi na tatapos yung aking ano. Bunay-nay ko. Bunay-nay ko. Anong ginagawa mo dyan? Nasaan kaya yung pogi kong baby? Oh. Help me!
Kung sipon yung sipon ko.
<laughs> Hmm?
Hmm, meron pa.
Bye-bye. Hi! Nasaan yung pogi kong baby? Hmm?
Tita.
Ah, ganda. Parang ikaw si Kuya Rowan, no? Pagkita sa akin.
Kong!
Wow! Ganda mo, mama! <laughs> Sabi niya.
Da.
Hmm? Hi. Pogi daw, pogi. Yung pogi. Hi! Uy! Uy!
Ano ako balo pag yung boss na
<laughs> Love mo, mama. Kiss mo daw, mama. Kiss mo, mama.
Kong!
Ay, tawag mo daw kongkong. May sipon ka? Wait lang, punas.
Da.
Wala
La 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 la.
Hmm? Ano yan?
La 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 la.
Hmm?
Kahit na usang kongkong?
Tawag mo daw kongkong.
Di po kayo
Uh, ba.
<laughs>
Ba.
Achuya kita wa? Kitang garay. Uy, may bungang mangga.
Ito, pang mismo makatampak banda ka rin.
Wow. May pangalan.
Da.
Hmm.
Mangga. Mangga.
So, mangga.
Mangga. Sabihin mo nga mangga.
Mangga.
Ano yon?
Bobo.
Hmm. Anong tawag doon? Saan yung mangga? Ano yon?
Hmm.
Oh, ano yon? Eh. Tara, tara, tara. Kain ka itlog. Luto ako itlog, no? Kain ka, no? Tara.
Mama, mga malagawat.
Almusal. Nilagang itlog ng native. Merienda time. Di ko pa natuloy dito, oh, yung bato. Saan ko <laughs> kaya ilalagay ito? Sayang naman kasi yung ano niya, natatakpan lang siya doon ng mga gabi-gabihan. Hindi nakikita yung kanyang beauty. Pwede siya dito banda, tapos, eto, nakapag-decide na ako. <laughs> Ito ang blue, ay, ayan, yung dalawa na lang na light at dark yung ilalagay ko dun sa may tabi ng gate namin. Yung service gate. Tapos, ito, yung batong yan, dun na lang banda. Ay, ito yung merienda. Bumili si ka-farmer ng meriendang lumpiang gulay. Para tayo nakasakay ng bangka, no? Naalala ko tuloy yung nadawangin tayo.
Bangin maliliit lang. Hindi mo patatawagin si Nino?
Maliliit lang eh, no? Pangdaing! Ay, hindi ko pa na. Ang ganda, oh. Laki na. Mukhang nahihirapan na siya dun sa ano niya. Dapat pala, yan ko kaya, direct. Pero, pag na ano na to. Sabi ko kay Bebe, yan na namin to. Kagabi. Kahit ano na muna siya, yung parang platform. Tapos, abang muna. Tignan mo to, nakadungaw dito. Dapat talaga may ano pa dito, bakod pa. Kasi si Rowan hindi po to ganong malikot. Ang problema ko, si Naynay, pag laki-laki niya.
Kakain dyan.
Ano? Nagsasalita ka mag-isa. Ayun na si Queen Queen, oh! Ay, ay! Huwag ka sumama! Magagalit si Lola Beth. Dito ka muna, mamaya na.
Laki na hito na yun.
Rowan, Chi, kakain muna!
Doon na kami kakain.
Hindi, nagluto si ano, nagluto ako masarap. Oh, babalikan kayo, babalikan. Kain muna. Ang daming isda, maliliit. Ayun oh, malalaki konti.
Ang hirap ano niyan, linisin. <laughs> Masarap yan, ano, ah, daing. Hindi ko pa pala napaakyat tong mga upuan. Maxi, Maxi! Dito tayo banda, be. Ay, ay, aray. <laughs> Max! Si Nel, kakain na lang, lumusong pa. Gustong gusto niya yan. Dito, oh, may mga malalaki. Medyo nahihirapan na sila, oh. Nag-oxygen na. Yung mga malalaki. Mauunang ano yan, syempre. Machuchugi. Ay, ayun, Nel! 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 Tawa! <laughs> Dagol na! <laughs> Lane! <laughs> Oh, kita nyo? Oh, wala na. Mahirap kasi maglakad.
Ano ko pa? Ay, bakit kaya niya ba?
<laughs>
Mga parami kami ang kakalakad mo yan eh.
Nagpapagutom sa kakalakad. Ang laki no, saan galing yun? Sa putik? <laughs> Tapa, oh. Yan, oh. Oh, lane. Ito yan naman tayo. Ini pa, oh, Nel, oh, Nel!
May makataon tayo kaya na manakwa. Kaya manakwa.
<laughs> Oy, tapa!
Basta tilapia ang lating-lating mo kanina. Mga lating tilapia dyan kahit bonus na lagi ang delta tar.
Ayan, oh. Ang dami dito. Nagpuntahan na sa gilid.
Sayang naman dami pa rin tayo.
Oo nga, pakawalan na lang natin sa ano, Delta.
Ayun! Mer yan oh, dagulda. Dagulda mo, dagulda. Yan oh. Oh! Dami.
Ano ka ba?
Ayaw pang kumain. Break! Lumamig na ang aking niluto. Ang ating ulam ngayon ay paksiw na tilapia. Ay!
Ito na ulo ng salmon.
Sinigang na ulo ng salmon. Good night, kabebe. Hindi na tayo nakapag-ending. Itong isa, ang sarap na din ng tulog. Hmm. Ang aking baby girl naman, nandito. Hmm. Napagod sa playground. Good night.